Ibinigay sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Kaya't humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Sa darating na ikadalawamput lima ng Pebrero ngayong taon, ipagdiriwang natin ang Saint Peter the Apostle Sunday na nagbibigay sa atin ng isang mapagpalang pagkakataon upang suportahan ang ating mga kapatid na nasa lugar ng misyon, hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi maging sa ibang bansa.
Ang Pontifical Society of Saint Peter the Apostle or S P A ay tinatag noong eighteen eighty-nine sa Cannes, France ni Miss Jane Bigard, isang babaeng may malawak na pananaw. Nakita ni Miss Bigard ang kahalagahan ng paglalaan ng suporta sa mga magiging leader ng simbahan, kaya't kasama ang kanyang inang si Stephanie, itinatag niya ang samahang ito. Lumago ito at noong nineteen twenty-two, ito ay diniklarang pontifical ni Pope Pius the eleventh. Ang layunin ng Society of Saint Peter the Apostle ay ang anyayahan ng bawat tao na suportahan ang paghuhubog ng mga magpapari at ng mga kalalakihan at kababaihang nais magtalaga ng kanilang sarili sa buhay relihiyoso. Halina't ialay natin para sa kanila ang ating mga panalangin, sakripisyo at tulong pinansyal.
O Jesus, banal na pastol ng mga kaluluwa, tinawag mo ang mga apostol at ginawa mo silang mangingisda ng mga tao. Patuloy niyo pong tawagan sa inyong tabi ang mga kabataang may pusong masigasig at bukas palad, at gawin silang iyong mga alagad at lingkod. Pagkalooban mo sila ng iyong pagkauhaw para sa kaligtasan ng lahat. Buksan ninyo ang kanilang mga puso sa malawak na realidad ng mundo. Sa pagtugon sa iyong tawag, naway ipagpatuloy pa nila ang iyong misyon dito sa lupa. Patatagin ang iyong mistikong katawan, ang simbahan, at maging asin ng sangkatauhan at ilaw ng sanlibutan.
Pagpalain nawa tayo ng mabuting Panginoon at naway ipanalangin at samahan tayo ni San Pedro Apostol sa ating sama-samang pagsusumikap na bumuo ng isang mas matatag at mas sinodal na simbahan na nagpapatuloy sa misyon palabas sa ating mga sarili at mga pamayanan hanggang sa dulo ng mundo.
Kaugnay po ng taunang pagdiriwang ng Society of Saint Peter the Apostle, kasama ang aking mga kapatid na seminarista at aming paring rektor, kami po ay lubos nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang pagtulong sa aming seminaryo. Panalangin namin na marami pa po mabubuting puso ang tumulong sa inyong samahan. Muli, maraming salamat po! God bless you all!